Hello, so good morning mga boss. So panibagong video na naman tayo. Pasensya na. Um, masyadong hindi nakapag-upload kasi nasira tong phone ko. Pinaayos ko pa. Bali ngayon mga boss, yan, nakabaklas yung Rusi one hundred natin. Tanggal na lahat ng flarings niya. And ang gagawin natin ngayon is magpapalit tayo ng uh, bearing nito sa harap. Kasi kung mapapansin nyo mga boss, may kanal na siya sa gitna. Isa sa mga senyales na pangit ng bearing sa harap is pag may kanal na sa gitna. Wala naman siyang alog mga boss, pero may ano na, may kanal na sa gitna. Yan, kung mapapansin nyo mga boss, nag-i-stop siya sa gitna. May, may garit siya sa gitna. Kaya pagka ganito ang problema ninyo ng motor nyo mga boss, check nyo lang sa harapan. Kapag ka may kumanal na sa gitna, agapan nyo na agad yan kasi tutuloy-tuloy yan. Kasi ito, natuluyan na to. Kasi lalo't lubak yung nadadaanan ko mga boss. Yan, bali, tinanggal ko na lahat ng flarings niya kasi pagka isasama pa natin sa video yung pagtanggal ng flarings niya is mahaba-habang video mga boss. So ito, nakabaklas na talaga lahat, pati gulong. Ito na lang naiwan tong shock, tas tong tapalodo. Nakabili na rin ako ng parts para dito mga boss. Ready to salpak na lang. And yung parts na binili, binili natin mga boss na compatible sa kanya is pang C one hundred. Yan. O kaya yung mga pang Dream. Di ko alam kung pares nito sa Wave one hundred eh. Pero ito yung ano. Bali nakuha ko lang yung idea na to mga boss sa ano, sa G, sa group lang din ng Rusi one hundred. Most of the sinasabi nila doon is pang C one hundred, ito pang Dream. And check natin, sana hindi tayo biguin na itong nabili ko kasi sayang sa oras tsaka sayang sa pera kapag ka hindi kumasya to. Yan mga boss. Bale, gagawin ko na lang is iangat natin tong, itong cowling sa harap. Para matanggal to mga boss is merong bolt dito. Yan. Ito yung siya yung naghahawak sa handlebar natin. Ang sukat na ito mga boss is fourteen. Bali, naluwagan ko na siya. Tatanggalin ko na lang. Oops. Tapos, hilain mo na lang yung bolt sa may kabila. Ito na mga boss yung ano niya, bolt niya. Teka lang, na naiwan yung ano, yung naiwan yung ganito mga boss. Huwag niyo kakalimutan to. So mga boss, wala palang ganito. Isa lang pala yung ganito. Yung iba kasi dalawa yung ganito eh. Pero dito sa Rusi one hundred wala to. Para maiangat natin boss itong cowling kasi may mga wires, uh, kailangan nyo munang i-disconnect ng mga to. Yan, para ano, hindi persado kasi pagka pinersa nyo yan baka maputol yung mga wire, matrabaho, yari. Kaya ang ginawa ko, dinisconnect ko muna itong mga kable na to. Yan, pwede na natin siyang iangat. Ay, ang hirap mag-vlog pag mag-isa lang ang kamay gumagawa.
Yan mga boss, bali tanggal na natin siya. Ang kailangan na lang natin is sapian natin ng ano dito mga boss, ng basahan para magasgasan. Yan mga boss, bali nalagyan na natin siya ng basahan. Ang gagawin na lang natin mga boss is luwagan na natin to. Itong malaking nut na to. Bali kukuha na lang ako ng ano, ng katala, yung adjustable wrench, para maluwagan na natin to. Yan mga boss, nakakuha na tayo ng katala. Gawin na lang natin is luwagan na natin to. Kailangan ko lang ng kontra. Yun. Bali naluwagan ko siya guys, kung magtataka kayo kung bakit sobrang ano na, luwag na, kasi niluwagan ko na. Bali ito makukuha nyo mga boss, itong malaking nut, tapos itong washer, tapos ito mga boss yung pinakalas. Bali ang gagawin natin is sisinsilin natin, paikot lang. And pagka niluluwagan nyo to, alalayan nyo na yung sa baba kasi mahuhulog to. Bali mga boss, naluwagan na natin siya. Kailangan na lang natin alalayan doon sa may baba kasi mahuhulog yung ano, yung shock natin, pati itong T-post. Yan mga boss, bali natanggalan natin itong T-post. Tapos ito, makikita na natin. And kung mapapansin natin, halos wala na siyang grasa. Tapos check lang natin yung bearings mga boss, kung anong kalagayan niya. Halos nga lang wala siyang grasa. Tapos yung mga bola is parang may ganit na. Yan, ito yung itsura niya mga boss. Pasensya na kayo sa kuko ko mga boss kasi <laughs> sobrang dumi dahil sa ano, mga grasa. Tapos check natin yung sa may ano, sa may T-post banda. Bali ito yung sa T-post mga boss. Ito yung itsura niya. Yung bola, anong yung style ng bearing pala nito mga boss is ano, ball race. Tanggalin natin to. Tignan nyo mga boss. Tapos is tanggalin na lang natin ito mga to. Tapos pati ito mga bakal dito sa may chassis, pati sa taas, tatanggalin na natin. Bali yan mga boss, na tanggal ko na yung nandito, ito. Diyos ko mga boss, pinahirapan ako dito. Pag bago pa lang ang pag-stack ang ganito, ang ball race, sobrang hirap talaga tanggalin mga boss. Ang ginawa ko mga boss is, nung nandito yan, ginamitan ko na ito, sinungkit ko, tapos ano lang, sinsil lang, palo lang. Alalay lang mga boss, wag lang tamaan tong ano, dinadaanan. Yan, bali natanggal na natin. And may kasama tong, magagamit pa rin natin to mga boss, yung dun sa bago. Yan, may goma siya, tapos itong parang washer na malaki. Yan, bali mga boss, isusunod ko na yung dito sa may ano, sa may motor mismo, itong sa baba, saka sa taas. Yan mga boss, nakatanggal na natin tong sa may ilalim, sa may taas naman.
Yan mga boss, natanggal na din natin tong ito may sa may taas. Yan mga boss, bali natanggal na natin tong sa may taas. Tapos yung sa may baba. Bali ito siya mga boss, yung itsura niya. Yung sa may taas, ito yung sa may. Linisan na natin mga boss, tapos kabitan natin yung bago. Wala lang tayong basahin pa, basahan para malinis natin. Yan, buksan na natin tong bagong bearing mga boss. Sana pasok to. Kasi pag hindi to pumasok, sayang sa oras. Bali sa bagong bearing mga boss, hindi na kayo malilito kung saan dito yung taas, saan dito yung baba. Kasi obvious na ang nasa baba is yung malaki. And itong maliit, syempre sa taas. And may kasama na rin siyang grasa. Pero sa tingin ko kukulangin ito mga boss. Ito. Bali ito mga boss, itong nasa baba, unahin na natin siyang ilagay dito sa may tipos. Bali ito na mga boss yung finished product natin. Isa, isa rin sa nagpahirap sa akin mga boss yan. Mayroong konting pagkakamali lang boss kasi nung sininsil ko medyo tumama siya. Ang importante hindi natamaan tong ano, tong daanan ng ano, ng ball race. Kasi ito mga boss, nandito na rin yung bearing natin. Gagawin na lang natin is lalagyan na natin ng grasa, tapos isunod na natin ilagay yung sa may, sa may chassis na mismo. Bali ito mga boss, ang una natin ilalagay is yung sa may taas. Ito, bali dito lang siya. Tapos ano, pukpukin na lang natin dito sa may gilid. Ingat lang mga boss para di matamaan to. Yan mga boss, bali naisalpak na natin to. Yan, dyan na rin yung bearing niya. Smooth na smooth. At ito mga boss na syempre nailagay na natin yung bearing dito. Tapos nailagay na rin natin yung, yung bakal na para dyan. Yan, ang gagawin na lang natin mga boss is isasalpak na lang natin to ulit.
Yan mga boss, bali naikabit ko na. Ang gagawin na lang natin is hihigpit, hihigpitan natin tong malaking bolt mga boss. Ito ang tip ko sa inyo mga boss. Pagka hihigpitan nyo tong taas, yan. Bago nga pala natin higpitan mga boss, check natin, tinan nyo. Sobrang smooth na. Yan, wala nang, wala nang ano, wala nang kanal sa gitna. Ibig sabihin hindi na siya umi-stop sa gitna, oh. Yan. Yan, hindi na umi-stop sa gitna. Yun. Yan, wala na siyang ganit mga boss, oh. Yan. Diba? Ito lang, ito lang hawakan kong tapalodo, oh. Sobrang smooth na mga boss. So, effective yung ano natin. Ginawa natin, tapos swak na swak yung pang C one hundred mga boss. Confirm. Okay siya na bearing para dito. Yan. Ito mga boss yung sinasabi ko sa inyo mga boss. Pag hihigpitan nyo tong main bolt, itong main nut na to, nut pala. Pagka na-adjust nyo na sa gusto nyong ganit, wag naman yung masyadong ano, yung masyadong maganit at wag naman masyado yung madulas. Kasi baka biglang umalog eh. Ang maganda dito yung may konting ganit. Konting-konti lang naman, konting ganit. Tapos, pagkahigpitan nyo itong malaking bolt mga boss, dapat ano to, yung pigilan nyo tong ano, itong pangalawang bolt. Kasi pagka umikot to mga boss, an hinigpitan nyo, sasama to eh. Kaya mangyari nyo mga boss, magtataka kayo kung bakit sobrang tigas na pagka nil-, hinigpitan nyo to. So, ang gagawin nyo mga boss, um, higpitan nyo to, tas pigilan nyo to pagka nakuha nyo na yung gusto nyong ganit. Kasi iikot siya, sasama siya. So, um, napakalaking tulong na tip. So, ang ginagawa, may special tool talaga dito mga boss, pero wala tayong gamit sa ngayon. So, ang gagawin ko na lang, aangklahan ko na lang siya ng yung negative sign na screw. Tapos, hihigpitan na natin to. Yan mga boss, bali na ikabit ko na yung gulong, tapos yung cowling sa harap. Um, bago nyo higpitan yung mga boss, check nyo muna kung naka-align yung handlebar nyo sa gulong. Doon kayo magbase sa gulong mga boss, para makuha nyo yung gitna, kasi baka nakapaling yung handlebar nyo, mahigpitan nyo yan. So bago ko muna ikabit yung flarings mga boss, check ko muna kung naka-align to bago natin mahigpitan mabuti. So yun lang po sa ating video ng mga boss, no? Naway natutunan nyo po. So pagka nagka-problema na po yung bearing nyo sa T-post, yung sa may tinatawag nilang yung bearing sa liig ng motor, yan, check nyo po yan mga boss. Bali pang C one hundred po yan, or pang Dream siguro, or pang Wave one hundred. Di ko alam kung pare-pares lang yan, pero uh, screenshot nyo na lang yung package na nabili ko kanina, yung pang C one hundred. Pakita nyo na lang mga boss. Fit na fit siya one hundred percent.
Um, talagang sa lahat ng maintenance na ginawa ko mga boss, dito ako na pinaka nahihirapan. Ito talagang pinakamahirap na gawin mga boss. Kailangan mo magugol ng oras. Um, yun lang mga boss. So naway natutunan nyo po, no? Naway may apply nyo sa motor nyo mga boss. And uh, be safe po sa pagkalas ng mga motor and ng motor nyo para hindi nyo po masira. So yun lang po, kita-kits po sa next bye. Ay, next bye. Sa next video mga boss, yun tuloy, napapaos na ako. So yun lang po, kita-kits po sa next vid. Bye! Peace!